Welcome back sa aking YouTube channel, Jerimies'T TV Manila. Like, share, and subscribe. Anyway, wala nang pambayad to, libre lang. Tulong mo na lang din sa kapwa mo. Alright? Thank you very much po. So, topic natin ngayon po today's reflection. Ayon sa ating simbahang Katoliko, ang pinakapaborito at popular na Bible verse ayon sa 1 chapter 3 verse 16. Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. So ayun po, no, ang ibig sabihin nito, yung krus, no? Kasi kapistahan ng krus ngayon, na kung saan ay alam naman po natin, no? Tayong mga Kristiyano, pag may nakikita tayong krus, kahit saan ka magpunta dito sa Pilipinas, probinsya, o kahit sa ibang bansa, alam na alam mong Kristiyano yung mga taga nandun. At pag may nakita ka ng simbahan, krus, o kahit mga bahay, no, na mga naka-display, lalo na sa kanilang mga bahay, o even kahit sa labas, alam na alam mong Kristiyano. Pero ang krus na yun, no, before pa, bago pa yan maging banal na simbolo ng Kristyanismo, yan po ay simbolo ng torture, na kung saan ay dyan yung mga taong pinaparusahan ng time yun. Diyan yung taong binabayubay sa krus, parang hinuhubaran ng buong dignidad o yung kanilang pagkatao kapag ka naipako ka sa krus. Noong panahon na yun, masama ang tingin ng tao, kahihiyan yan. Mawawala ka na talagang integridad. Dahil kumbaga, dyan pinaparusahan yung mga masasamang tao. Kaya nga, di ba, nung nandun sa krus, di ba, yung nasa kaliwa't kanan niya, yung isa doon, masamang tao. Yun po ang simbolo. Subalit, nung dumating na ang ating Panginoong Hesus, at yun na nga, no, yung binasa natin, dahil sa pagmamahal ng ating Amang nasa langit, ay pinadala niya ang kaisa-isang anak niya na ating Panginoong Hesus. Kaya kung mapansin niyo po, ano, yung krus ay isang ganito yan, no? Yung isa yung vertical. So, ibig sabihin ng vertical, yun ay straight, no? Na ugnayan o connection natin sa Diyos. Mula sa langit hanggang dito sa lupa. Ibig sabihin na magdudugtong po sa atin yan, ang ating Panginoong Yesus dahil sa kasalanan ng tao, naputol yung connection natin. Kaya pinadala niya sa kanyang pagmamahal sa atin, bagamat hindi naman siya dapat parusahan, hindi naman niya dapat gawin yan, subalit wala nga makakapagtubos o makakapaghupa sa galit ng Ama dahil sa kasalanan ng sangunang sangkatauhan. Kaya yung straight to the point po, yun ay connection natin sa Lord. At yung horizontal, no? O yung nakaganito, ito. Yung horizontal, yan ay kaugnayan natin sa ating mga kapwa-tao. Di ba? Kumbaga, connect-connect na. Connection natin sa Lord, connection din natin sa ating kapwa-tao. Kaya yung ating pananampalataya, hindi lang po personal, hindi lang sa pang-private, hindi lang sa pang-pamilya, kundi pangkalahatan po. Kailangan po nating yakapin ng lahat. Dahil po, no, yan ang connection natin sa Lord at sa ating kapwa-tao. Kumbaga, magiging mabuting tao tayo. Di ba? Kasi nga, yan ang pinakamagandang regalo na binigay ng Ama sa ating nasa langit, ang ating Panginoong Yesus. Napakalaking blessing yan. Kaya kung tayo ay isang Kristiyano na sumusunod sa ating Panginoong Yesus, kailangan po ay matulad din tayo sa Kanya. Hindi bilang Diyos, kundi yung kung tayo ay na-bless, no, kailangan po natin i-share ito. Tutulong tayo sa ating kapwa, kung kaya mo mag-donate, tumulong ng isang pamilya, o kung ano pa mang paraan. Yan po ang pinakamagandang blessing, no? O regalo po natin na maibigay sa Diyos o sa ating Amang nasa langit. Dahil nga binigay niya ang ating Panginoong Jesus. Yung, kumbaga, yung bukas palad tayo, yung mapagpatawad tayo, kagaya ng ginawa niya, no? Di ba? Pinatawad tayo dahil sa ating Panginoong Jesus. Ay kailangan gawin din natin siya bilang modelo natin. Kaya nga lahat po ng ginawa niya ay pawang, no? Pawang alituntunin natin o sagisag ng Diyos para sa atin. Para may guidelines tayo, kumbaga, kung talaga tayo ay tunay na Kristiyano. Kaya sa pang-araw-araw po natin sa buhay natin, huwag natin kalimutan magpasalamat sa Diyos kahit maliit na blessings. Kaya nga, di ba, kasabihan lagi, paggising mo pa lang, sobrang laking blessing na yan. Dahil marami pong tao na hindi na nagigising. Di ba? Ibig sabihin, meron pa tayong mission dito sa mundong ibabaw. Siguro, kailangan pa natin tumulong na mas maraming tao, maging bukas palad tayo, magpatawad pa tayo sa ating mga kapwa-tao. Kaya sa mga kapatid nating nanonood sa aking vlog na may problema sa pamilya, financial at kalusugan, Sabayin mo ako sa napakasimpleng dasal na kung ikay maniwala, magtiwala sa ating Panginoong Yesus, ay tiyak yun ipagkakaloob sa iyo sa tamang panahon. So tayo manalangin, Lord, i-bless po mga kapatid namin nanonood sa aking vlog na malubha na po ang karamdaman. Hipuin niyo po ng iyong mapagpagaling na kamay. Haplusin niyo po, tanggalin ang kanilang karamdaman. Alam naman po namin na walang imposible sa iyo kung iyong loloobin. At ganoon din po sa financial na kailangan, kailangan namin lahat, Lord. Lalo na po ang mga kapatid namin, walang-wala talaga. Ultimo pambili ng 1 kilo lang ng bigas at ulam, pambaon sa mga bata, mga bayarin at kung ano-ano pa. I-bless niyo po ang aming hanap buhay para sa aming mga pamilya. Patawarin niyo po kami sa aming mga kahinaan at kasalanan. At umiral ang pagpapatawad, pagmamahal sa bawat miyembro ng pamilya. At ganoon din po, no, sa lahat po ng mga nahihirapan ngayon, tulungan niyo po, Lord. Ang lahat ng ito ay hiniling namin sa matamis na pangalan natin, Panginoong Jesus. Amen and amen. To God all be the glory. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos Espiritu Santo. Amen. Thank you very much po and God bless.